Pinull out na namin itong unit guys, Colorado, Chevrolet Colorado, automatic transmission, 4x2. Sariwang sariwa pa to guys. Oh. May mga dent-dent ng ano. At ito pa guys, oh, yung isa. Chevrolet Colorado gyapon. Oh. Palalabas namin to, pull out to ngayon. So PM lang kayo guys, kung interesado kayo, meron na yung mga views natin na ipupull out dito kasama at saka ito dalawang pick up at saka kuha ano. Isang Mirage, ay dalawang Mirage. Yan lang. So PM PM lang kayo guys kung interesado kayo dito na unit. At ito ay naghirapan sila palabas ito na unit guys. Oh. Oh. Yan. So palabas na guys. Oh. Dalawang ano, pick up na Colorado. PM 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 lang kung interesado. Okay, okay, okay.